Uh, magandang umaga po sa inyo mga ka-farmers. Dito po tayo sa uh, uh, palayan. Papataktora po tayo. Uh, tingnan po natin yung paglalagay po ng uh, krudo sa traktora. Ayan po, kakarga na sila ng krudo.
Mas lumalo sa pulis. Gagargang krudo, gano'n, walang orang suksupan. Mga vegan driver, murag magsuksok.
Ayan po, ganun lang po kasimple mag, ano, maglagay ng krudo sa traktora.
Siguro man ti kargador mi.
Ubus, ubusin po nila yung krudo ilagay sa ano, traktora. Umpisa na po yung uh, palayan ni tatay traktorahin. Nilalagay lang po ng krudo.
Ay, dati ubos na. Dai, sasarap sarap na ka na ubos ni. <laughs> Abo mo maliwanag ka na lang oh.
Oh, buka, bukas tatrabahuin natin para makapagtiprak na. Maghuhub ka na tay. Ito po ka-farmers, tapos na po ito. Dalawang piraso.
Yan po, tsaka ito tapos na. Nandito na po kami sa pangatlo. Dalawang piraso na lang po ang tatrakturahin. Kakarga lang guys ng ano ng uh, krudo yung traktora. Saka po nagmimerinda lang yung ano, traktora. Ah, traktora yung driver. Yun naman po pagkakaiba oh. Sa traktora at saka hindi pa. Ito po maano pa, ma mandamo pa. Ito wala na oh. May, may team na yung traktora. Maulan po dito sa lugar namin. Super ulan. Ayan guys, start na ulit sila sa traktora. Iniikutan po na, nila yung ano, yung ah, uh, uma. Inikutan nila ng traktora. Paikot muna sila. Ang mga ka-farmers, ah, uh, habang po nagtataktora, ah, uh, ginagamasan po itong ano, pilapil. Nalit po yung paggagamas ay. Dapat po pala, gamas muna o grass cutter. Sira po yung grass cutter namin eh. Kaya nag ano po kami, kaya nag ah, uh, gagamas na ng pilapil. Nalit po yung paggagamas, pag grass cutter. Nasira po yung grass cutter namin eh.
Yan. Kahit tumaulan, trabaho kami. Ah, naghahabol po kami ng panahon. Abutin na po kami ng ay, tagbaha sa lugar namin. Aba po ang traktora, eh, meron naman po naggagamas at meron naman po nag-aasarol ng pilapil. Isa pa po yun sa dapat uh, uh, matutuhan nyo ang pag-aasada. Yeah. Tinatanggal po yung ano, tinatanggal po yung mga nakadikit na damo. Hanggang dito po lamang mga ka-farmers. Sa susunod naman po bukas ang pag-spiral, uh, papapadling ng palayan. Pakikita ko po sa inyo. Hanggang dito po lamang po. God bless mga ka-farmers. Ingat po kayo.